Nangyari? Ha? Ay mag-start lang. Ay na lang maduso. Din. Ay mo maupay. Ay ko. So yun mga idol, no, hindi kasi tayo pumasok ngayon. May nagchat na followers natin, no, si ano, Jorim Basas. Na-stranded daw siya dito sa may ano, Guinsaugon banda dito sa may Villa Paula. So nagpapa-rescue siya. Buti na lang nandito lang tayo sa ano, sa may Pixonville, hindi tayo pumasok ngayon. So malapit lang tayo. Yung battery niya, hindi nag-start yung ano niya, yung motor niya. Sige, punta natin mga idol, no. Rescue natin, tulak natin, pero di ko kung kaya ko magtulak kasi di pa ako nakapag-try ng pagtulak ng ano, motor. Pero sige, tara, try na natin mga idol, no. So yan, tara, let's go mga idol. Rescue na natin si ano, si Idol Jorim. Dito lang siya yan, diyan yan, yung banda niya, no. Diyan sa lugar na yan, nandyan daw siya banda. So iikot tayo dito mamaya. Alright, let's go mga idol. Kanina pa daw siya, oh. Ibig sabihin, hindi niya tinulak yung motor niya. Andun lang siya nagantay. Siguro ini-start niya, pinipilit niya paandarin yung ano niya, motor niya, pero hindi na niya hindi kinaya na ng motor niya kasi nga yung battery siguro. Itulak natin siya sa ano, sa shop mga idol, no. Kawawa naman. Buti na lang nandito lang tayo sa ano, sa bahay, hindi tayo pumasok ngayon kasi medyo mainit nga. 43 daw ngayon. So sobrang init. Mamaya-maya siguro tayo pasok mga idol. Paano kaya ito mamaya mga idol, no? Kasi hindi pa ako nakapag-try ng ano, yung itutulak mo yung ano, yung motor. Hindi ko pa na-try yun eh. Kaya di ko lang alam kung kaya ko, pero try natin para ano, para ma-rescue natin si idol, no? Kasi kawawa naman. So yun, dito lang yung banda siya. Ito kasi Guinsaugon to banda. Nandito raw siya banda sa may ano, Villa Paula. Yung ginagawang subdivision. So dito lang yung banda. Ito yung ano, daanan papuntang Villa Paula. Pwede ka rin dito ano, dumaan papuntang Lagundi, pa-shortcut ka papuntang ano, Tacloban. Pwede rin dito dumaan. Dadaanan na. Yun nata siya, oh, ayun yun. Yun na nakatambay do. Baka yun siya kasi yung motor niya bit. Yun ata siya. Ano nga. Nangyari? Ha? Ayaw mag-start? Atay. Ha? Kanina ka pa? Ay ka na uli.
Ah, didi Pangdan? Pati kararayo, ano? Kay ano diri na-start? Ano oras ka pa nga nakani? Ha? Ano yun? Tisulod ka?
Tiuli.
Ah, tiuli ka, tapos waray na andari. Ati kang kakuan? Ha?
Catbalogan.
Ha Secret Cafe? Ay, ati kang katrabaho?
Di, waray.
Ah, nagkuan ka la nga di Catbalogan. Tapos mauli ka nga di Pangdan.
Ginabrahan na nga dito, kuan, waray lagi.
Diin nagad-abri?
Dito kuan, Idkas.
Ha?
Idkas.
Idkas? Ah, kumadto ka na.
Kadto ko ano, pero kay uda ka la, nurap kuan.
Ha Idkas or ha?
Ha Idkas ni.
Dapat Adwil ka na la.
Siya ni makadto ko.
Adwil na la pagkuan.
Waray na.
Waray na hiro. Ano ni kick ya diri? Waray ni kick ano?
May dala.
Ah, may dala. Tingnan, try daw natin ang kick.
Kanina pa sige ang banyo.
Baga waray man ko na, no?
Waray. Siya, di ko nakauli.
Ba, kay waray ko nga, no? Come on.
Naandar iya, pero pag igkuan mo na, an iya center stand, naparong.
Oh.
Kasi di ko nakauli.
Pangdan, hay, ito banda.
Rayo pa ito.
Masirayo, no, kung didi ka makadto ka pa. Unahan pa ito, Ibol, ano?
Oo.
Patay. Ano oras na kani?
Kanina pa.
Adto na, pag-chat mo?
Oo.
Alas 10?
Mura ka ba dadaupan?
Sige, duso, i-try ko daw ini duso kay waray pa ako makapag-try magduso. Pero kay magaan man la ini. Sige, kaya ini. O di kaya higigot.
Kanina ko didto. Di ba, kuan, napaubos. Sige na ki-start ini, waray la gihapon.
Waray makuan gud.
Oo. Kailangan gud kuan.
Tara, igduso naton. Battery ada.
Oo.
Battery ada an baralyoon ito.
Sige, kuan to, Adwil.
Ha?
Adwil.
Adwil na la kay mas maupay dito Adwil. Igduso, igduso na la, igduduso ko na la ya. Ha? Ano, ano? Adwil? Igadto na la Adwil. Ha? Higot? Diri, igduduso ko na la. I-try ko kay kuan. Pero waray mo makatry pagduso. Pero i-try naton. Ha?
Ito. Dapat ngayon nagsapatos ako. Kaya lang, ay na lang maduso. Din. Ay mo maupay. Hirayo nga ng kuno. Ito kay diri ako sanay mag ano, higot na lang siguro naton.
Higot na lang.
Oo. Mahigot ka?
Oray.
Ha? Okay, kadto daw kita unahan. Bahin mahigot nga di. Didi kita unahan.
Balik ito niyan.
Ha?
Balik niyan.
Ano, ano?
Higot.
Oo. Oo. Hanap tayo ng ano, ng tali, no, mga idol, kasi ano, di ko alam yung ano, yung paano magtulak. Di pa kasi ako nakatry nun. Nag-aalangan ako. Sir, may higot kamo ngada, sir? Babalik na lang yan. Igkukurna ko la di kay na-stranded. Oh, bisan kuan la, sir. Bisan sakto la. Oh, ini. Ay, diri may auto dano.
Oh, ato, ito,
diri, no? Oo. Oh, ini ayos ini. Sige, sir, thank you, thank you. Maupay sumulod, kay sumulod ako. Pero ada la kasi kami dinhi. Oo, ada la kami dinhi nila.
Kanina pa kita.
Ha?
Kanina pa. Sige na, tigban niya, para gud mag-start.
Diri. Oh, adi, dol. Adi. Ah, anay.
Kadto kami kakulop pa City Home.
Ha?
City Home.
Ah, nakadto kamo kakulop? Mari, bumaling kami nga tigbo kay delikado dida, ubos, ano?
Ha, ano pa, ha?
Adi.
Thank you. Pare, ikaw.
Thank you, Dol. Oh, saba. Thank you, thank you.
Kaon,
boss, kaon. Sige. Ayos an kaon, ano? Ay, yan, dala ini. Ha?
Tidak.
Hay. Diri mo kuan kay matatanggal ini. Ini. Kaso iksi, maiksi. Diri maabot. Iksi. Halipot.
Ako na-start ini.
Ha?
Pag ginbabanyagan na-start ini, pakulop yan na la ini. Pagkatukoy kas turay na.
Sus, bahin na diri iya battery.
Bangin. Mura ki ba madaupan?
Ha?
Mura ki ba madaupan? Siya kayo na pabulig. Ingat to lang ako.
Sus, makuri pa gud nga di kay pasag ka.
Oo, pasag ka.
Tapos nga daw kuan, di ba? Ah, ano?
Pasensya lang, sir.
Pila, pila. Ayun, thank you, idol, thank you. Ayun, sakto na ini.
Yeah. Oh, ini. So yun, ayos na. Hinay-hinay lang kita. Idol, thank you ha. Balik, balik na lang namon yan. Ha? Oh, sige, sige, thank you, thank you. Idulong ko ngani Adwil kay ano, battery ada. Nadiri na da. Hirayo pa siya, Pandan, Pandan, kaya? Pangdan. Adto, thank you, thank you. Tinali na lang muna natin yung motor niya, tsaka dito sa motor ko kasi di ko kaya ano, itulak. Di ko alam kung paano itulak eh, medyo nag-aalangan ako eh. Baka sumimplang kami dalawa. Maganda na tong itali para sure. Dahan-dahan lang tayo mga idol, no? Para sure na makarating siya dun. So kanina kasi umaga, nag-text na, mga siguro mga alas 10 ata yun na ano, nag-aano siya ng, ang alam ko, parang ay yung pagkakaintindi ko ng chat niya is nag-aano siya ng ano, pang-battery. Ha? Sige, adi, adi. Kaso gugti na la di. Gugti la la anay kay an dagko, paubos na pag umabot an dagko, tagaan ko na lang kamo.
Ha?
Sige, thank you, thank you.
Salamat, ya.
Sige, shout out anay.
Shout out kay ano, shout out kay ano, akon mga sangkay nga daw sa Roman.
Yo, ayos. Thank you, thank you. Mahirap din pala, no, mga idol, yung ano, yung magtatali ka ng ano, motor. Medyo, ay, pagpreno eh. Nautod? Ha? First time natin na mag-rescue ng ganito.
Dol, ayaw la pagpreno. Pabay-i la. Ha? Sticker. Adi mga bata, no, nangangaro sticker, tagaan na naton. Oh. Gugti, adi, may dako pa man ako, pare, butang niyo motor. Pero guti na la kasi ini kay amo kuan, paghatag na, ay, pag-abot na la. Sige, sige, thank you, thank you. Thank you. Oh, Win Moto Vlog. Thank you, thank you. So yun, hinahabol pa tayo ng mga batang yun, no? Nanghingi ng sticker. Binigyan natin, nakakatuwa naman. So yun, mga idol, ito, tuloy-tuloy yung ano natin, paghila sa kuan natin kay GM Brasas, no? Dahan-dahan lang kami, mga idol, kasi medyo hindi pa tayo sanay na maghila ng ano, nakakailang pala. So dahan-dahan lang kami papunta, ano, sa shop para makarating at makauwi siya, no, mga idol. Kasi hindi siya makakauwi, malayo yung ano niya. Malayo yung uuwian niya sa Pangdan, Pangdan na ata yun, Pangdan yung lugar niya, no. So yun, mga idol, hatid natin si idol. Ay, pagiwa-giwa kami. Ay, di ko alam paano ba 'to. Gigiwa-giwa, ah. Kailangan naka-maintain yung takbo namin kasi ano. Kung marunong lang sana ako mag-ano, magtulak sa paa, yun, nakikita ko kasi parang mas madali. Kaso nga lang, nag-aalangan ako eh, nakatsinelas pa ako. Parang natatanggal yung ano. Di na kasi ako nagsapatos kasi ano. Stop muna tayo. Ano, okay ka lang, Dan? Ay, labag preno eh. <laughs> Nakuan. Diri man mautod, ano? Ayos. Ayun, naka-green na. Tara, let's go. Hinay la kita. Ay, makuri, makuri. Oops, oops, oops. Dahan-dahan lang. Yun, ayos. Liko tayo dito, liko.
Aray ko. Tanggal? Sige. Ayun, dito na tayo, mga idol, no? Namulikat yung paa ko. Waray na andar eh. Baka na-drain la ito.
May na kasi kung sa battery.
Ha?
May yan ako niyo.
Okay pa eh. Sa fuse. Okay pa yung battery mo. So yun, mga idol, balikan natin si ano, si Idol GM kung kumusta na natin yung motor niya, kung okay na ba. Ano ba? Fuse la. Fuse la? Maupay kay fuse la. Sige daw, testing daw. Okay na. Ah, wala mo to.
Ito pang tapos.
Oh, sige, sige, thank you.
Iba na daw pan.
Ha? Sige la, okay. Ayos na rin yung ano ni Idol ni Jorim. Nakapangyap. Oo, ayos, ride safe, ride safe. Mauli ka na yana, diretso. Sige. Ayos. Kita mo, yung dinala niya kanina sa ibang shop, binaklas lang daw, tapos hindi naman gumana. Ayos. Sige, sige, ingat, ingat. <clears throat> Ride safe. Waray ka man helmet. Ah, may-ada ka helmet. Sige, hinay, hinay. Thank you, thank you. Ha? Oo. Sige, hinay. Yun, thank you. <clears throat> So yun, mga idol, nakauwi na si Idol Jorim, no? Naayos na rin yung ano niya, motor niya. Fuse lang pala, no? Kita mo, sabi niya sa akin kanina kasi papalitan daw yung battery. So kailangan talaga idalhin mo sa ano, sa marunong na ano, marunong na mekaniko. Kasi kung hindi alam ng yung gumagawa, yung nakatingin lang na ano, ganito ganyan. Kanina may dinala daw siyang shop doon. Kaso umandar, tapos namatay agad daw. Yung pala, fuse lang. So, yung kailangan talaga pag dinala mo yung isang ano mo doon sa kakilala mong ano. Eh, diyan sa Adwell kasi diyan ako lagi nagpapagawa kay Idol ano, Kulas, shout out sa'yo, Idol. Naayos din yung motor ni Idol Jorim, nakauwi siya ng safe. So yun. Ayos, mga idol. Peace out. Bye.